Lalagyan na natin ka-hunter ng kwan ito, ng sabitan dito. Ganito lang kasi ako maglagay ng kwan. Ayaw ko nung mga ring. Kailangan ito sabitan. Papakita ko sa inyo kung paano pagkabit pagkuha nito. Pag-sit up. Ito lang po. Ganyan lang ito. Tapos ikakabit natin, may mga ka-hunter tayo na nagtatanong kung paano paglagay. Sa lahat na Ceay ka-hunter ang gawa ko yung kakaiba.
Kasi ang gawa ko pagka box type, dalawa lang ka-hunter ang pinakang ganto. Pagka box type, pagka gagawin natin octagon type, tatlo. Kasi pwede may bukas yan, lalagyan ng bukas. Ako naman po pag nagkakabit, gusto ko laging lalagyan ko ng bukas. Kaya ang ginagawa kong, ang gamit kong pantulos 5. Para may magkakaroon ng bukas. Kasi pag apat lang, nakabox lang yun. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano pagkakabit para alam nila kung paano pagkabit ng ganitong yari. Lang. Tignan lang yan kasi ito yung pagkukuha na natin, pagkukontrolan kung paano, kung patihaya, kung nakatingala siya o nakahapay o tayo-tayo. Ito ang pag pinagkukontrolan. Diyan natin kayang kontrolin yung CI kung anong klase ang gusto natin kabit. Pag yung ring kasi, pagka medyo makuan, malambot ang lupa, hindi mo mahigpit ng gusto, iikot. Na, bagay, nasa pagsasanay naman yung nasa kasanayan yung mga nagkakabit. Kung saan sila magabilis magkuan. Yung mga kabit ko ka, nakikita nyo naman pag ako nagbibideo na sa panguhuli, kung ba gaano katagal pagkabit. Kasi minsan matagal din ikabit, lalo na yung patakir, medyo matagal-tagal kaysa rito.